Hello mga katrips at mga kadibdib! Kung di pa kayo nakapag-subscribe sa akin, mag-subscribe na kayo at mag-share at mag-like. Dahil kung hindi, pag hindi kayo nag-subscribe, susubsubin ko kayo! <laughs> Good morning mga kadibdib at mga kawasak-wasak. So, andito na kami sa probinsya ng Taganaan. Ayan si Rene. <laughs> Lumabas na. Aga pa. Ang oras ngayon ay 5 pa lang. Oy, ang dami bunga pala ng mga mangga doon, no? Ang maliliit. Yeah. So,
Bukas na pala yung
oo, may bakery dito sa katabi lang ng bahay. Tapos, pupunta kami doon sa kabila. <laughs> Hinarangan yung kotse. <laughs> Kasi hindi maisara yung gate. Yeah. Kaya yung tricycle na lang hinarang. <laughs> Tama-tama lang. Joy, ito na yung ano mo, Joy, oh. Yung ancestral home mo. Ikaw na lang magpapagawa nito, ah. <laughs> Binakla. Ah, ito pala yung ginawang pinabakuran at saka yung ay,
Ito yung bakod. May kubo
may bahay-bahay kubo doon na sa loob, ah. Kaya pala sinasabi ni ano ni Hill na dito kumuha ng ano yung kamuting kahoy yung kinain namin kagabi.
Gabi.
Ayan yung mga sisiw at mga manok pala si ano eh. Si Oh, bakit may mani dito? Kanino yan?
Kagabi siguro yung ano.
Oo. Ano nangyari?
Ano ba yan?
Iniwan niya lang dito.
Sino yan?
Dala niya to.
Dala niya, baka nalaglag niya na.
Dala.
Ayan, may mga sisiw dito. May mga tanim-tanim dito. Alugbati, okra, papaya, may kakao pa. Ayan. Typical na buhay probinsya dito. <laughs> Eh, mga manok nagdapuan. <laughs> Tapos ito yung hindi, doon sa loob. Ayan, pwede din dyan. Ayan. Ay, may pusa pa doon, no? Miming! <laughs> Pero yung banyo na lang natira. Ayan.
So, mag-iikot-ikot kami ngayon dito. Parang exercise na rin. Pupunta kami doon sa may dagat. Yan. May tulo din ba yung tubig na yan dyan? Ren? Ah, meron pala. Yan, dito na yung mga manok ko. Gusto ng ano, lumipad pababa para manginain na naman sila. Ayan. Ang ganda pala yung ginawa nilang bahay-bahayan kubo dyan. <laughs> May kalamansi din siyang tanim. Ayan. So ito ang buhay ng ano, ng probinsya. Kaya ito yung binabalik-balikan ko rin dito eh. Ayan. Simpleng pamumuhay. Gusto mo. Ayan. Nagdidilig si Rene. <laughs> Joy, ito na yung ano mo, bahay mo. Or sakali, ikaw na magpatayo nito. Malaki din to eh. Ilang ano to? Square foot ito. Malaki to. Tabi pa ng kalsada. Ito yung kanilang ano, binaklas na to noon, yung kanilang talagang ano, pangalan nito, yung ancestral home. Ayan. So, tara. Mamasyal tayo dito sa Taganaan. So, ito may bagong bakery dyan ngayon. Katabi lang. Ayun yung bahay ni Nida sa loob. Yung kulay blue. Ayan. Aga pa. Ayan, bumibili na. Ayan. Tapos ito yung dating simbahan ito noon ng iglesia. Tapos pwede ka magtanim-tanim dito. Parang pang yung urban gardening. Katulad din sa amin. Sa Richmond, maraming mga ganun. Ayan. So, doon kami pupunta. Sa kanto, nandoon yung nagtitinda ng ano eh. Ng pangalan nito, yung malunggay na pandesal. Malunggay flavor. Oh, may alugbati din dito. Alugbati ng bayan ito rin. <laughs> Ang gusto mong ayan. Ito masarap pang ano, sa mga sinabawan na isda. Ayan, parisa mo ng talong. Lalagyan mo ng lemongrass. Ayun, sarap yan. So ito, si Dindin ngayon. Itutour ko dito. Ikot-ikot kami. Punta kami doon sa may ano, sa bukana ng malaking ilog at saka ano, yung dagat. So dahil maaga pa, yan medyo pangalan nito yung tahimik pa. <laughs> Ibang mga tao tulog pa eh. Kaya kami ni Dindin <laughs> maagang nagising. <laughs> Ano yung pwesto na nga ito? Kay Kati ba? Sabi? Ayan, yung kanila, yung pinsan din niya na rin eh. First cousin niya. So, ito yung simbahan ng UCCP. Ayan. Tapos may pinapagawa na naman na bahay dito sa kanto.
Kapatid mo.
Ayan. Tapos yung kina
Ayan sa kapatid niya, hindi.
Nino? Nina Ila.
Dito sa ang birthday ginawa niya. Birthday ni Sally.
Sale? Ah, dito ba? Dito lang ba yung bahay nila?
Ito.
Malapit lang din pala, no? Ayan pala.
Ito dito sa
Ayan andito si Sally. Sally, dadaan lang kami.
Pero Barangay Aurora ang dito.
Oo. Ayan.
barangay.
Ano?
Tapos dito naman yung bahay nila. Ano? Manong Hel. Ang daming bunga ng lansones, oh. Grabe, oh. <laughs> Lansones. <laughs> Hindi po ito lansones. Ano, doon sa amin yung maraming lansones. Ayan.
Magna cum laude.
Clarice May Alutaya, magna cum laude. Oo. May trike din pala dito. Diyan. Ayan. Ano ba tong bunga na to? Nongel, agira kami. Anay.
El.
Ayan yung kuya.
Wala.
Oo.
Ano to ang magic fruit?
Magic fruit ba yan?
Ah.
Meron din yan kami nakita noon nung pumunta kami sa Eden eh.
Di ba marami yan sa garden?
Ayan.
Sa garden ang naligo ta.
Inata na tinatawag na magic fruit. Sa mga nandyan sa abroad, kung sino yung mga
Ganito pa yung bahay niyo da.
nakaka-identify nitong kalsada na to, tapos itong mga lumang bahay, mga vintage.
Kahoy.
Tapos ito yung kina <laughs> Irene, kapatid ni Rene. Tulog pa rin sila. Kaya meron na rin silang online ting RB ting nana. Ayan. Ay lahat merong mga load, mga GCash, ganon. Eh magpapa ano ako mamaya dyan. Magpapalagay. Ayan. So, ito nga yung Taganaan. Tapos ito yung ibang mga bahay na hanggang ngayon nandito pa rin. Mga luma-luma ng bahay na. Ayan. Tahimik. Ayan bahay dyan.
Ito sila.
So ito, may misa, aga. Pangalan nito, 5 ata nag-umpisa. Yan. Oo. Yan. So ito na yung ano, hindi pa ata nila nilinis kasi nung dumaan nga yung bagyo na malakas noon. Kaya na wash out yung iba. Maraming mga dumi-dumi. Yan. Pero at least maganda pa rin tingnan. Konting linis na lang. Ayan. So, Love Taganaan. Ayan. So, yung mga nandyan sa Ontario o kaya saan banda. Ayan. Saka doon din. Saan ko kayo ni auntie mo. Ayan. Dito kami punta. Ayan, sarado pa sila. Sila Contrad. Yung bahay nila. Ayan. Ayan yung kanyang binili na bodega na isa. Aga pa kasi. So daan lang muna kami dyan. Tulog pa sila. Diretso kami dun sa may ilog. May nakitang <laughs> hello po, good morning po.
Bana. Morning.
Yeah. Kakilala ni Rene.
Ay, naman ko mo man. Eh, doon sa lechonan dito.
Yeah.
Ah, ini? Oo.
Hello po, good morning. <laughs> Namamasyal lang. <laughs> Ayan.
Libre yung bata.
Ayan naman yung bahay ng kapatid niya sa kanto. Ayan. Daan din tayo dyan mamaya. Ayan.
Yung kagabi na bumisita.
Tapos yan. Doon dyan. Nga, doon yung dinaan natin yung pinakita ko.
Ah.
Ito, oh. Ang ganda na bahay na to sa kanto din, oh.
Parang amoy tosino.
Ayan. Wala na mga bahay dito, ano. May luma, may bago. Ayan. Oh, libre na siya sa saging, eh, oh. Ang ganda ng pagkatubo niya, eh, oh. Malapit na rin. O pwede nang harvestin yan, eh. Tapos pa, ano na, yung pahinog na lang. Ayan. Tapos ito yung diretso. Yan na yung ilog na malaki din.
Ah, dyan na.
Oh.
Ah, so ang dagat din pala ito.
Yeah. Sa bundok. So andito na kami mga kadibdib. Kawasak-wasak. Ito yung parang terminal ng mga tricycle. Dito dumadaan yung jeep. Tapos ito yung pangalan nito. Tirahan pag gusto mong yung tumira dito. Ayan. Oh, may okay pala sila Conrad dito. Ano ba yun doon? Para may kainan nata doon. <laughs> Ayan, so dito na yung ano. Dito kami tumira noon. Yan. Tapos kung gusto mo, meron din siya doon sa kabila. Yan. Kapihan na. Kapihan pala yun doon din eh. Doon si Dindin, ah. Umakyat. Yan. Ito tayo sa taas din. Ito may isang parating na bangka galing sa dagat. Papunta siya sa bahay niya na siguro. Yung ilog na to. Tapos dito sa kanto, ewan ko kung ano to dito. May kainan doon. O ano ba? O baka may lamay dyan or something. Hindi natin alam. Tanong na lang tayo mamaya kung ano meron dyan. Pero ito yung pag gusto nyo pumunta dito na ano, island hopping kayo, dito kayo pwedeng tumuloy. At saka doon sa kabila, yung tinatawag na resto, Katunggan doon.
Ayan. Taganaan. Welcome to Taganaan din din. Yeah, namasyal din siya. Sayang kasi nakalimutan ko yung drone ko sa Manila, sa condo. Kaya wala. Dito na lang ako sa taas. <laughs> Umakyat para kunyari kuha ng drone ito. Nakalimutan eh. Pagmamadali kahapon. Pero pagbalik na lang. Doon na lang ako kukuha ng mga shot sa ano, Manila. Ayan. So, yung iba nauna na bumalik. Lalo na si Bong. Loy, shout out dyan sa'yo. Paalis na rin siya sa 13, balik siya sa Seattle. Tapos yung iba naman, karating lang din. Ano, si Sally. Pinadaanan namin yung bahay nila kanina. Ayan. Nadaan kami kina Bibi, oh, kina Irma, oh. <laughs> Kagigising lang din, oh.
Amo gani kay baboy.
<laughs> Oo. Asa ka mo to?
Mau magbaboy.
Ah, magpaano daw siya ng baboy. Yan. Andiyan pa ba yung mga baboy mo? Marami? Ilan?
Tatlong anay.
May mga anak na. Kasi nakita ko kay Nana, ang dami mga biik niya, you know?
Oo.
Yeah. Oo. Halika. Isa pa to sa gusto-gusto kong manirahan sa probinsya eh, dahil kung gusto mo alaga ng mga hayop, tulad niyan, no? May mga manok, pato, yan, pwede. Pero kailangan kasi malaki yung ano mo, yung lugar mo. Kaya para ano sila, free silang makagala kahit saan nila gustong pumunta.
Oy, John, Rot, oh, dami yung mga manok pala dito, pansabong, oh, di ko alam, nagsasabong ka pala. <laughs> Good morning po. <laughs> Ayan na. Namasyal lang kami, paikot-ikot, papapawis. <laughs> Ayan, John, oh. Oh. Umuwi ba sila ng piyesta?
Oo, wala pang pista dito na sila kasi nag-reunion
Sila Bong kasi nagkita din kami ni Bong na sa Manila. Yeah.
Nag-reunion sila mga
Nag-reunion sila. Si ano ata nandyan din eh ngayon, si Sally. Ano apelyido nila Sally? Baita.
Ay,
Oo. Yeah. So ayan na yung gustong-gusto mong kunan ko ng video tsaka picture. Oh, ayan oh. Nadaan talaga kami dito. Oh. Ayan. Sige po. Thank you. Dito naman kami nadaan. Dito ata nag-aral si Rene nung elementary. Ayan. Taganaan Central Elementary School. Ayan oh, papusing siya. Pipicturean ko siya. So, umiikot kami. Medyo pawis na. Ito, nadaanan namin yung kina June Avila. At saka ito kina Nining. Ning, oh. Oh, may mangga, oh. Yun, oh, namumunga na. Kaya, oh, ayos. Balik na kami doon. Good morning.
Istorya kami ni Oh, good morning.
Good morning.
Musta kuya?
Anong ulam natin?
Istorya kami ni Lina. Ah,
Oh. Magkano tong <laughs> tindahan nyo lahat?
parang kailan lang.
Pabili nga.
<laughs>
<laughs> Ay, yung mga gulay na naman, oh.
Una naman sa kamong muli.
Oh.
Oh, amo na magkadudaton daw na nung pusit ng pag-abot.
<laughs> Ayan.
Ah, Sa 9. It's 9 October.
Ay, may ulam-ulam.
O, mamiesta muna kayo.
Yung kaibigan namin to dito.
May lumpia?
Kuya, ato pa sa bayay.
Wala pa, nasa
Nag-ayos pa.
Ya, may lumpia te.
Kuya pa.
bahay pa daw yung naghahanap na sila ng lumpia. Hi.
Hello. Mista muna kayo, Surigao.
Oo. Ay, ewan ko baka hindi na kami makapunta doon.
Bakit?
10, alis na kami.
Alis na kayo?
Kasi may pupuntahan pa rin kami, papunta kami sa amin.
Sa Davao pa. Ah, punta kayo sa dagat.
Ito yung tindahan ni Noe.
Oh, hello.
Yeah. Anong oras ka nag-umpisa ta?
Habang minuto ka gana ka.
Anong oras ka
Bukas? Uwi na ako.
nagbukas ya?
Mga alas ay.
Alas 6?
Kay Mar, bata.
Oo.
So, ayan na.
Agay
Oh, umpisa na ang business as usual.
camera boy.
Ayan. Ito ata yung mga pinamili ni Noe. Tsaka ano, mga saging.
Dalawa?
Yeah. Okay. Tanong mo nga, Nida, kung may kape dyan tayo. Magkakape tayo. Dyan tayo pandesal sa kabila. Oh, yeah.